Hello mga ka-O F W! Lahat ng sakripisyo nyo sa abroad ay para makapagtayo ng sariling bahay para sa pamilya. Kaya heto ang top five tips para maging successful kayo sa pagkuha ng bahay. Una, budget first. Alamin kung magkano ang kaya mong ipambayad buwan-buwan. Pangalawa, check your financing option tulad ng Pag-IBIG o bank loan. Piliin ang swak sa income mo. Pangatlo, research the developer. Siguraduhin na may good track record at legit ang projects. Number four, prioritize location. Isipin kung malapit sa school, trabaho, at transport hubs. At ang panghuli, think long term. Hindi lang dapat maganda ngayon, dapat sulit hanggang sa future. Mga kabayan, ang sikreto sa successful O F W homeowner ay tamang plano at tamang developer. At dito sa SaviaParkway, makakahanap ka ng abot kaya, legal at dekalidad na bahay na siguradong worth it sa lahat ng sakripisyo mo.